mga hung -hung ni satanas. Sa paglingla sa kadaghanan. Sugod pa sa Old Testament o sa sinugdanan. Hangtod sa New Testament sa pag-abot ni Hiso Kristo. O gila binagayod sa akong pagkatawo o karong pangidara ni abot na karon pa ko nakamatas kamatuuran. Kamo, nakamatamos kamatuuran, wala pa no, wala pa. Kuha na ni kay sa ta sa Old Testament sa Genesis 3 verse 1. Unang nanglinglang si Satanas, ang bitin mao ang simbolo, isip si Lucifer. Nga miduol kang Eva. ug yang giignan. Tinood ba nga ang Diyos nag-ingon? Nga dili ka, mukaon sa bisan unsang prutas nga anaa sa garden. So naglibog si Eva? tigna naman siyang daan. Sa Diyos, nga dili pagakano ng bisang unsang prutas. Unya unsay na hita po. Mika, siya sa maong prutas. Ingon ana ang unang paglingla ni satanas kanato. Sumaw ka to ang unang hunghong ni satanas sa usa ka tao. Sumaw gihapon sa pagabot ni Hesus Kristo. Pag-abot ni Hesus Kristo, Mao ka na kana ang bagong gihimo na kasulatan, ang New Testament sa Biblia. Kay ang maong daan na kasulatan or Old Testament, mao katong ang Dios galaroy-laroy ang iyang balaang espiritu, wala pa na tao si Hesus Kristo. Na makita nato sa Genesis chapter 1 verse 1. O karon, og ako ning iognay or akong ikonekta sa ang kinabuhi, ang kaning mga paglingla nga nahisulat sa daang kasulatan o sa bagong kasulatan. Kung ay konekta ako unsa mga paglinglang, unsa mga lances ni satanas ako ang kaugalingon or sa akong kinabuhi. I e akong gihonghongan, nga pobre kayo ka, kay walay Diyos. Ayaw na pagpaningkamot, pagpakamatay na. Suwadong so, tungora, naglibog ko. Onya, ang sunod adto, uh, ako nga na nako nga naay katikista no, sa elementary nya, sa high school na naay religious study, sa college pod. Onya, naana na dayon tuang kanang magbasa taw Bible and then naa na mga hunghong -hung, atong mga salinganan or kadaghanan nga atong kailang. Ayaw pagbasa og Bible kay mabuang ka. Ogoy grabe na nako kahadlok. Mao na nga Sukad gayud ni Adto wala na dahin ko'y basa-basa sa maong Biblia. Pero karon, karon sa kung pangidaron, murag ayaw mong nga makayabag na. Ayaw gi kay panglingla kana ni satanas. Aron dili gita, mubasa kay maudi ay kana ang iyang ikaluya. Puyan na to ang balaang kasulatan. Kana ang mga pulong nga ato ang idipinsa kung adunay muhonghong. Mga silingan nga maritis. Bisang kinsang mamamarang, nga naghatag ka na tuog, balatian, magluya ka na sila, ug ka ng pangajian, nakasulat, hinagiban, pulong sa Diyos.